Naabo ang pitong bahay sa Davao City nang sumiklab ang sunog dahil sa electrical short circuit. Hinimatay pa ang isang babae sa panlulumo sa natupok niyang bahay. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Sumampa na sa bubong ang mga bombero sa Davao City para lang maabot at mabomba ng tubig ang nasusunog na mga bahay sa Barangay twenty-three C. Alas nuwebe ng umaga kanina nang sumiklab ang apoy. Kwento ni Renz, bigla na lang daw may sumigaw ng sunog ang kanilang kapitbahay.
Tanaw kong aso dito ba paingon?
Pagtingin ko sa usok, doon na patungo. Pagbaba ko, umikot na ang hangin. Malakas na masyado ang apoy. Ayun na, kinain na ng apoy yung bahay. Kahit konting damit, wala talaga kaming nasalba. Kasi inuna ko yung anak ko at asawa ko para sa safety nila.
Ayon sa mga bombero, nahirapan silang pasukin ang lugar dahil sa kitid ng kalsada. Kaya ang mga residente nagbayanihan na rin sa pag-apula. Habang ang iba, isinasalba na ang kanilang mga gamit at alagang hayop. Idiniretso naman sila sa evacuation center ng barangay. Pero doon, hinimatay naman ang isang residente. Nanikip daw ang dibdib niya matapos matupok ang kanyang bahay. Naapula ang apoy makalipas ang higit dalawang oras. Pitong bahay ang nadamay at higit one hundred fifty thousand ang halaga ng pinsala. Posibleng sanhi raw nito, electrical short circuit.
Naay mga kuan nakasaksak na appliances na wala natanggal.
Merong nakasaksak na mga appliances na hindi tinanggal.
Tanaw namo na murag ang mga wiring niya kay kuan gyud na sobraan, nag short circuit dito sa kuan nilang balay.
Tiningnan namin ang mga wiring. Nag-short circuit talaga ang kanilang bahay.
Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.